May dalawang babaeng magkaibigan sa Japan ang sinubukan ng laro na tinatawag na Bloody Mary, na kung saan ay magagawa mo di umanong makita ang iyong mapapangasawa sa hinaharap. Pero marami ang nagsasabi na matapos nilang isagawa ang ritual o laro na ito, ay nakakita sila ng isang nakapangingilabot na babae na tinatawag nilang Bloody Mary. At sa video nga ito ay sinubukan itong laruin ng dalawang magkaibigan sa Japan.
よし。じゃあ始めます。
はい。
今日はアメリカ式降霊術。
あ、これ実、わかりました。
そう。霊を下ろすやつですね。
はい。
日本でいうとこのこっくりさんみたいな感じで、すごいポピュラーらしいんだけ、らしいんだけども、ブラッディ・メアリーっていうもので、
はい。はいはいはい。ブラッディ・メアリーさんを呼ぶんですね。
呼ぶ、血みどろらしいよ。
な、え、血みどろなんですか？
血みどろの女性らしいよ。
絶対に会いたくないですね。
いきます。
はい。じゃあ、せーので。
せーので。
はい。
せーの。
せーの。ブラッディ・メアリー、ブラッディ・メアリー、ブラッディ・メアリー。いや、別に何も変わったところはなさそうですね。
どういうふうに、どっから現れるのかっていうのがよくわかんないからね。
確かに。
何？なんで？
Matapos nilang isagawa ang nasabing ritual, ay wala naman silang nakitang kahit ano mula sa salamin. Pero sa salaming ito ng pintuan ng banyo, nakita nila ang isang nakapangingilabot na babae. Bagamat nakapangingilabot ang larong ito kung iisipin, ay marami pa rin ang nahihiwagahan at nais itong subukan. Pero kayo, gusto nyo rin ba itong subukan? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong mga sagot. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Joy Taduran. At mula naman ito kay Facebook user Rosito Bakiran, na kamakailan lang ay nagbahagi ng isang video na kuha isang gabi habang siya ay nakamotor at mapadaan sa isang madilim na lugar na kung saan ay nakarinig siya ng pag-iyak ng isang sanggol.
Maririnig sa bidyong ito ang di umano'y mga pag-iyak ng animo isang sanggol na para bang ito ay malapit lang sa kanya, na nakapagtataka dahil wala namang bahay na malapit sa kanya o miski mga tao na makikita sa bidyong ito. Maraming nagsasabi na ang boses na kanyang narinig ay posibleng mula sa isang tiyanak, lalo pat may mga paniniwala na sa mga ganitong lugar, madalas may nagtatapon ng mga sanggol. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang narinig niya nung gabing ito? Ang Jordanian ghost hunter na si Ehab Qasmeyeh ay muling binalikan ng isang abandonadong bahay na sinasabing pinamamahaya ng isang jinn na nagbabalat kayo bilang isang bata, at sinubukan ngang muling mag-imbestiga ni Ehab habang siya ay nakalive.
بسم الله الرحمن الرحيم. سمعت صوت. بسم الله، في حدا هون؟ حلوت. بسم الله، في صوت. بسم الله الرحمن الرحيم. حلوت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبيبي، يا حبيبي، يا حبيبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. باي محل الهدوء. <clears throat> راح صوتي.
Sa pagpasok pa lang ni Ehab sa loob ng abandonadong bahay, nagumpisa na niyang marinig ang boses ng di umano'y jinn na ginagaya di umano ang boses ng isang bata. Pero noong una ay wala naman siyang nakikitang kahit ano.
هسه إذا طلع إشي جد قسما بالله في أصوات. في حدا هون؟ حبيبي بلعت ريقي. في صوت، انتبهوا على القزاز. بسم الله الرحمن الرحيم. في حدا هون؟ السلام عليكم. طبعا يا اخوان البيت بعدني بدكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في حدا هون؟ طلعوا العتمة. حلوات.
في أصوات، في أصوات غريبة.
Habang patuloy na nag-iimbestiga si Ehab, ay nagumpisa na rin niyang marinig ang kusang paggalaw ng mga bagay sa loob ng bahay, pero hindi niya nakukuhanan kung sino o ano ang gumagawa ng mga paggalaw na ito. Pero sa pagpapatuloy,
صحيح. بسم الله الرحمن الرحيم. يما الضوء الأحمر بيعمل لي رعب. يما بسم الله، ليش هيك عملت أنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حلوات طلعوا شبابيك. ما يا حبيبي يا حبيبي ليلة رعب. مين هون؟ مين هون؟ أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. مين هون؟ بسم الله. في حدا هون؟ في إشي بيطلع، في حدا حكى. طب احكي معي. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في حد هون؟ أحلى إشي.
nang gamitin na ni Ehab ang kanyang flashlight na kulay pula, dito na nagumpisang magpakita sa kanya ang di umano'y jinn. Pinagsarhan siya nito ng pinto, pero sinubukan pa rin ni Ehab na i-check ang kwarto. Gayunpaman ay wala na ito roon at hindi na ito muli pang nagpakita sa kanya.
Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Ehab sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong bahay na ito. Isa nga kayang jinn ang nagpakita kay Ehab? Kayo, ano sa palagay nyo? May isang lalaking TikTok user ang namamangka sa isang ilog sa U S nang may mamataan siyang isang kotse na nakalubog sa tubig sa ibaba ng isang tulay. Ibinahagi niya ang bidyong ito sa TikTok na agad namang kumalat matapos di umanong may mai-record na boses ang kanyang kamera.
I don't know if anybody can see this or not, but I just reported it. That's a car in the river. That is an S U V. Look at this. Completely, fully submerged. It honestly looks like a Kia Soul. Can you guys see that?
Dad, pay attention. You're swimming to the edge. Dad, pay attention. You're swimming to the edge.
Mula sa bidyong ito ay maririnig ang boses ng di umano isang bata na kung pakikinggan mo di umano na mabuti ay tila ba binabalaan ng kanyang ama.
Dad, pay attention. You're swimming to the edge.
Ayon sa uploader ng bidyong ito, matapos ang pangyayaring ito ay agad siyang tumawag ng mga otoridad na agad din namang dumating para iahon ang nasabing sasakyan at mag-imbestiga. Pero habang iniaahon nga ang sasakyan ay may napansin pang kakaiba ang ilan sa kanyang mga viewers.
Here it comes now. A white Kia Soul.
Mula sa bidyong ito, habang iniaako ng mga otoridad ang nasabing kotse, napansin ng ilan sa kanyang mga viewers ang animoy imahe ng isang tao na gumagalaw di umano sa loob ng sasakyan. Walang naging pahayag ang uploader ng mga bidyong ito sa kung ano man ang posibleng narinig at nakita ng kanyang mga viewers. Pero posible nga kaya na isang multo ang kanyang nakuhanan. Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isa niyang kakilala na nakatira sa isang probinsya dito sa atin sa Pilipinas. At kuha di umano ang bidyong ito isang gabi nang humingi ng tulong sa kanila ang isang buntis dahil meron di umanong umaaligid sa kanilang bahay na hindi tao kundi isang aswang. Sa bidyong ito nakita at nakuhanan nila ang isang kakaibang nilalang na may umiilaw na mga mata na ayon sa ating sender ay isa di umanong aswang. Ayon pa sa ating sender, bagamat nagulat at natakot ang mga lalaking nasa video, ay sinubukan nilang habulin at hulihin ang di umano'y aswang, pero hindi na ito muli pang nagpakita sa kanila. Pero isa nga kaya itong aswang? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!